Ano ang pagbara sa pagitan ng CPU at GPU? Papasok ka sa laro, ise-set ang lahat sa medium o high, titingin sa hardware at iisipin, "Pre, dapat kaya nitong humakot." Pero mababa ang FPS, nagkakaroon ng mga paunti-unting stutter, hindi sumusunod ang imahe at may magsasabing, "Yan ang pagbara." Sa praktika, ang pagbara ay kapag ang isang piyesa ng PC ang humahadlang sa performance ng isa pang maaaring magbigay pa ng mas mataas. Para itong kotse na may racing engine pero maliit ang fuel line, gustong mag-accelerate ang makina pero hindi nakakakuha ng sapat. At sa mundo ng laro, ang dalawang bida sa problemang ito ay palaging pareho, CPU at GPU. Ano ang pagbara sa pagitan ng CPU at GPU? Simpleng definisyon. Ang pagbara sa pagitan ng CPU at GPU ay kapag ang isa sa dalawa ay malinaw na mas mabagal at pumipigil sa kabila na ibigay ang kanyang buong performance. Ang CPU, processor, ang nag-aasikaso ng game logic, physics, AI, kalkulasyon, lahat ng hindi imahe. Ang GPU, graphics card, ang gumagawa ng eksena, textures, shadows, effects, resolution, lahat ng nakikita mo sa screen. Kung hindi makapaghanda ng data ng mabilis ang CPU, maghihintay ang GPU. Kung hindi naman makapag-render ng lahat ng ipinapadala ng CPU ang GPU, ang CPU ang maghihintay. Sa parehong kaso, pareho ang epekto sa'yo, bababa ang IA kumpara sa kaya ng kombinasyon ng mga piyesa kung mas balanced sana. Isang simpleng paraan para i-imagine ang pagbara. Isipin ang kusina ng restaurant. Ang CPU ang head chef na nag-aayos ng mga order. Ang GPU ang crew na nag-aayos ng plato at nagpapadala sa mesa. Senaryo 1, mabagal na chef, mabilis na crew, pagbara ng CPU. Tumatakbo ng mabilis ang mga kusinero pero mabagal mag-ayos ng order ang chef. Naghihintay ang crew para sa bagong order. Senaryo 2, mabilis na chef, mabagal na crew, pagbara ng GPU. Tuloy-tuloy ang paglalagay ng order ng chef, pero hindi na makasabay ang crew. Lumalaki ang pila ng orders. Ganoon din ang PC, lagi may mas mabagal na bahagi na nagtatakda ng limit. Normal iyon. Problema kapag sobra na ang pagkakaiba at nasisira ang iyong karanasan. Pagkakaiba ng pagbara ng CPU at pagbara ng GPU. Diretso sa punto. Pagbara ng GPU. Ang graphics card ang nasa limit, napakataas na paggamit, kadalasang malapit sa 100%, habang may margin pa ang CPU. Karaniwan sa mga laro na mabigat sa graphics, sa mataas na resolution, at maraming effects. Pagbara ng CPU. Palaging nasa mataas ang CPU, malaking paggamit, habang ang graphics card ay hindi umaabot sa ganoong paggamit at may natitira. Ano ang karaniwang nangyayari sa bawat kaso? Pagbara ng GPU. Lira limitado lalo na ng graphics card. Kung babaan mo ang resolution o graphics quality, tataas ang IA. Pagbara ng CPU. Pagbagsak ng IA sa mga eksenang maraming tao, pagsabog o siksikan sa lungsod. Binabago mo ang graphics settings at halos hindi bumubuti ang IA. Paano malaman kung sino ang naglilimita, mga palatandaan sa praktika?
Sige, paano mo makikita ito sa PC mo? Isa, tumingin sa paggamit ng CPU at E. Kung palaging mataas ang paggamit ng E at mas mababa ang C, malamang pagbara ng E. Kung palaging malapit sa max ang C habang hindi tumataas ang E, maaaring pagbara ng C. Dalawa, gumawa ng simpleng test sa loob ng laro. Test 1, palitan lang ang resolution HAL. Mula 1080 paakyat 1440 i. Kung bumaba ng malaki ang IA kapag tumaas ang resolution, ili ang pinaka-stressed. Kung halos hindi nagbabago ang IA, kahit babaan mo ng malaki ang resolution, posibleng CPU ang naglilimita. Test 2, bawasan ang mabibigat na effects, shadow, draw distance, post-processing. Kung tumaas ng malaki ang ES, nagpapasalamat ang E. Kung halos walang pagbabago, tutukan ang C. Tatlo, gumamit ng monitoring. Pwede kang gumamit ng monitoring software na nagpapakita ng paggamit ng C, YILI at LIA real-time. Hindi layunin na tandaan lahat ng numero, kundi obserbahan ang pattern. Sino ang laging nasa limit? Sino ang tila may sobra pa? Ano talaga ang nagdudulot ng pagbara sa kombinasyon ng mga piyesa? Ilang karaniwang sitwasyon na madalas hanapin. Luma na ang processor at napaka-modern ang graphics card. Gustong mag-deliver ng marami ang HIT, ngunit hindi makasabay ang C sa dami ng kalkulasyon bawat frame. Entry-level CE kasama ang mid-range yield sa mga laro na CPU heavy. Mga laro na maraming miss, simulation, open world at NN ay madalas kumukuha ng malaki sa C. Mahinang graphics card kasama ang malakas na C. Dito kabaligtaran, may sobra ang CE, pero ang HI ay para sa mas simpleng gawain kaya ito ang nagiging limit, lalo na sa mas mataas na resolution. RAM at storage maaari ring magdulot ng pagbara. Kahit nakatuon tayo sa CE la I, kulang na LEN o mabagal na Y la C ay maaaring magdulot ng stutter, mabagal na loading at biglaang pagbaba ng IA. Paano bawasan o iwasan ang pagbara sa PC mo? Ito ang kadalasang gumagana. Isa, ibalanse ang mga bahagi kapag nagbuo o nag-upgrade. Sa halip na ilagay ang napakamahal na Y sa napakagulang na C, kadalasan mas wise na kumuha ng mas balanced na setup para mas mahusay magamit ang pera. Dalawa, ayusin ang game settings. Kung pagbara ay dahil sa Y, bawasan ang resolution at ilang mabibigat na effects. I-off ang sobra-sobrang filters na kumakain lang ng ying. Kung pagbara ay dahil sa C, bawasan ang mga bagay na nagpaparami ng elemento sa screen, crowds, draw distance, advanced physics. Isara ang mga background programs. Tatlo, iwasan ang hindi makatotohanang expectations. Minsan may mid-range card ka pero gusto mong maglaro ng lahat sa ultra at mataas na RIA. Doon, ang limitasyon ay level ng piyesa, hindi pagkakamali sa pagkabit. Apat, tamang upgrade sa tamang oras. Kung malinaw na may sobra ang ILI habang laging puno ang C, logical na i-upgrade ang processor, at minsan motherboard at LAN. Kung maayos ang C pero lagi nasa limit ang Y, mas makatuwiran mag-invest sa mas magandang graphics card. Kailan dapat mag-alala at kailan hindi?
Isang mahalagang punto. Lahat ng PC ay may component na maglilimita sa ilang sitwasyon. Walang system na walang anumang uri ng pagbara. Kailangang mag-alala ka lang kapag ang IA ay mas mababa kaysa dapat para sa kombinasyon ng mga bahagi. Ang laro ay nag-ga-gag kahit sa makatwirang settings. Nagpaplano kang mag-upgrade at ayaw mong sayangin ang pera. Kaya sabihin mo sa comments. Sa tingin mo ba CE o VE ang mas problema ngayon? Matapos ang paliwanag na ito, mas malinaw ba kung sino ang humahawak ng kita mo?